Ayan guys, kakatapos lang namin, kakatapos lang ng trabaho namin. Ang person, naglaba. Naglaba ang person. Kamusta? <laughs> Naglaba ang person. Naglaba. Naglaba sa aming ano. Yan. Matutulog na kami. Maglalambing-lambingan muna kami. Ayan. Ipinakita ang pinakamaganda kong damit <laughs> na may butas. Ay, may butas ba yan? Wala naman siguro. No? Ayan. Ay, <laughs> napaka-sweet. Wow! Ayan. Ay. Ayan, ano siya. Yan. Di ba? Landian. Landian ng peg.
Landian, pero kapag siya ay tinupak, sapakan.
<laughs> Sapakan daw. Ayan. Pagkatapos niya, magpapahinga na kami kasi work-work na naman tomorrow. Nag-video lang ng konti. And I see you guys. My name is Isabel and you are Pogi.
Carl.
Yan. Thank you for watching.